Yo, what's up mga boss? Another Sunday, another pets na naman tayo ngayon dito sa Grotto Pet Market. Tara, samahan nyo ako. Update tayo ngayon dito. Tara. Huwag nyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin, Jake Ajusi. Let's go!
Yung mga golden ko. No?
Oo nga eh. Busy-busy si Ma'am Maria. Good morning, Ma'am Maria ng Lucho Kennel two point zero. Shoutout pala kay Boss Lucho.
Yes po.
Yan. Ingat ka palagi dyan, Boss Lucho.
<laughs> Salamat, kuya.
Yan. Ito, update tayo kay Ma'am Maria.
Nako, ayan kuya, kanina anim to.
Ba, ayos ah.
Dalawa na lang.
<laughs> Dalawa na lang mga boss, yung Golden Retriever niya.
<laughs> Opo.
Ayan, unahan na lang dito. Magkano rito, ma'am?
fourteen thousand po sa Golden Retriever natin. Siyempre, negotiable pa yun.
Negotiable pa. Ayan, qual
Opo. May babae, may lalaki tayo sa Golden Retriever, ha.
Ayan, fourteen thousand ang isa.
Yes.
Ilang months na to, ma'am?
Two months old po.
Two months na. Parehas lalaki.
Yes po, parehas lalaki.
Ayan, quality. Gold.
May babae din tayo kasi nasa bahay.
Ah, may babae rin. Nasa bahay lang. P M lang kayo sa Lucho Kennel two point zero.
Opo. Yes po.
Yan.
Tapos meron tayo, hindi ko na tayo lalabas ang likod, kuya eh.
Ito. Ah. Ayan, ang ganda nito.
Oh, nag-iisa na lang din nung nakaraan anim pa to eh.
Yan. Ayun, ito na lang. Nag-iisa na lang. Una-una na lang dito.
Last one. Oh, dito po bigay ko ng twenty-five thousand. May P C C I, three months old, vaccinated po.
Yan. Ah. Yun.
Ayan.
English Bulldog.
English Bulldog po.
Yan. Lalaki, no?
Lalaki, kuya.
Ayan, maganda pang stud to.
Opo.
Yan.
Tapos dito, kuya, meron tayong Pomeranian.
Ito. Pomerania naman, gaganda.
Oh, ang gaganda.
<laughs> Ayan, oh.
Labas ko.
Pomerania ni Ma'am Maria, oh.
Ganda nito. Sa Pomeranian po, ito fifteen thousand, kuya.
Ayan. Ah. fifteen thousand ang isa.
Negotiable to.
Negotiable pa. Ano mga gender niyan, ma'am?
Parehas babae.
Yun, parehas pang babae, oh.
<laughs> Parehas silang babae.
Una-una na lang, dala dalawa na lang natitira.
<laughs> Opo.
Kay Ma'am Maria.
Tsaka kuya, triple coat ito ah.
Triple coat pa.
Ah, triple coat yan.
Yan, babae pa.
Oo.
Yan, una-una na lang dito, dalawa na lang.
Three months old with vaccine po and the worm.
Oh.
Bigay ko ng fifteen thousand.
fifteen thousand na lang, alagaan na lang yan mga boss. May vaccine na rin. Yan, kay, kay Ma'am Maria.
Yes, kuya, meron tayong schnauzer. Check na natin.
Yan, schnauzer, oh, dalawa, oh. Yan, parehas kulay.
Apo, ito kuya, ang ganda ng cut niya.
Oh, ito, ang ganda ng pagkakagroom, ah.
Naka-vaccine.
<laughs> Nag-groom din sila, Ma'am Maria, mga boss, ha, sa lahat ng mga gusto magpa-groom.
Opo. <laughs> Yes. Opo.
Malapit yan sa Marikina. Yan.
Opo. Ito kuya, naka, ano na siya, schnauzer cat. May P C C I, may vaccine.
Ah. Ah. Ah.
Ah, lalaki na lang po ang available natin. Bigay ko ng eighteen thousand.
Ayun, lalaki na lang. eighteen thousand.
Oo, salt and pepper po ang ano niya, kulay.
Ayun, eighteen thousand lalaki.
Ganda.
Schnauzer. Yan, naka-groom na rin yan, mga boss, ha. Sa lahat ng mga gusto mag-avail.
Dalawa sila, dalawa na lang ang available ko.
Yun, dalawa na lang available.
Okay.
Una-una na lang.
Oh, thank you kay Father Royce po. Nakapag-home ng isa nito.
Bye.
Sa Tagaytay. Si Father.
Yan, thank, thank you po sa inyo.
<laughs> Hello po. Thank you, Father.
Yan.
Ano to, ma'am? Dashan?
Ito, kuya, hindi ko na ilabas. Ah. Sa Dachshund po, sa ah, five months old with vaccine po.
Ah.
Tapos po, siya ay female.
Ah.
Wired coat po siya. Bigay ko ng seven thousand five hundred.
seven thousand na lang, Dashan.
Yes po. Tapos, kuya, meron tayo sa bahay na Rottweiler po.
Step, yan.
Meron two months old po siya with vaccine. Puro male yung available ko. Bigay ko ng fifteen thousand po. Tapos meron din tayong ragdoll sa bahay na male, six months old.
Ayun. Ah.
Bigay ko ng twenty thousand.
Ayun, twenty thousand na lang. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Maria, P M lang kayo sa F B page niya, Lucho Kennel two point zero.
Thank you. Yes po. Thank you, kuya.
Thank you, Mama. Morning, ate. Ito, may dala si ate rito na ano, French Bulldog. Yan.
Nine months.
three months.
Lalaki.
Ilang months na, ma'am?
Nine months.
nine months na. Yan.
Lalaki.
Konti na lang, no? Pwede nang pang-stud, no? Magkano to, ate?
twenty.
twenty thousand. Yan, lalaki, nine months na. three.
P I C C complete paper.
Ayun, complete, complete papers. Yan. three months na lang, pwede na itong pang-stud. Yan. twenty thousand. Yan kay ate. Ganda, oh. Blue pa, no, ate, no? Yan. Sa lahat ng mga gusto mag-avail, mga boss, kontakin nyo lang si ate sa number niya. Ang number, ate?
zero nine two seven, six zero five, seven two six two.
Yan, si ate. Yan, si Ate Ambi. Kontakin nyo na lang siya. Thank you, Ate Ambi, ha. Good morning, ate. Ito, may dala si ate rito, oh. Bengal ba to, ate?
Bengal.
Bengal, oh. Ang ganda ng mga spot niya, oh. Anong gender nito, ate?
Lalaki.
Lalaki. Ilang months na?
one point two.
Ayun, isa, isa, isang taon na mahigit at dalawang buwan. Pwede nang pang-stud, no, ate, no? Magkano to, ate?
twenty.
Ha?
twenty K. twenty.
Ah, twenty K. twenty K, yon. Yan, Bengal. <laughs> Sumasagot, ah. twenty thousand, lalaki. Pwede nang pang-stud.
Negotiable yan, ah.
Negotiable pa, twenty K. Yan. Eto lang, ate, dala mo. Yan. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay ate, kontakin nyo lang siya sa number niya.
zero nine four three, two one one, six nine four three.
Ano pangalan ate?
Nora Sibuche.
Nora. Ayan si Ate Nora, kontakin nyo lang siya. Thank you, Ate Nora.
Thank you.
Morning, Kuya Vince. Ito, update tayo kay Kuya Vince dito sa Grotto Pet Market.
Simulan natin sa ating malalaking bully.
Bo, solid to, boss, ah.
Seven months old. Solid na solid.
Ganda ng katawan, no? Bilog na bilog, oh. Ito, ilang months na to, boss?
Seven months old.
Seven months old, Choco.
Extreme, ang katawan, extreme.
Extreme. Machong macho. Yan, oh. Lalaki. Magkano to, boss? Kuya Vince? Magkano to?
Ano, bagsak presyo ko na, fifteen na lang. May papel ako, kompleto ba ko?
Ayun, fifteen thousand na lang, may papel, American Bully. Yan. Ito, kapatid niyo ba to? Kuya, Kuya Vince? Yan, fifteen thousand, lalaki.
Yun.
Oh, meron tayong Great Dane.
Et, eto, Great Dane.
Husky pala, husky.
Ah, ito, Husky. Yan, ganda ng mata.
Blue eyes.
Blue eyes, oh.
fifteen din.
fifteen thousand. Ilang, ilang months na to, Kuya Vinz?
Ah, three months.
three months na. Ang ganda, ah. Yan, oh.
Ito, meron tayong Great Dane.
Eto, Great Dane na papi.
One month, one month, two months, two, one month, two weeks pa lang yan. Puro babae.
Yun. Puro babae. Ito, daming Great Dane, oh. Ito, Merle ba to, boss?
Oh, Merle.
Yan, Great Dane. Magkano isa, boss?
Ano, eighteen.
eighteen thousand.
Negotiable pa lahat, ha? Negotiable pa lahat.
Yun. one, two, three, four. Apat, boss. Tatlo. Ah, lima.
Oh, lima yan.
Lima yan. Puro Great Dane.
Ito, Dachshund to eh.
Etong Dachshund mo, boss.
Yan, six K na lang dyan.
six K na lang. Ito, bully ba to, boss?
Yan, mga bully lahat yan.
Ito, ang cute, oh.
Bully.
Magkano to, boss?
Yan, uh, dose dose na lang dyan.
dose dose na lang, mga American Bully. Ito, ang ganda, oh. twelve thousand.
Dala mukha. three months na yan.
Yun. Lalaki ba to, boss?
Malaki.
Lalaki. Pogi, ah. Ano? Ito, ang gaganda, oh.
Yan, ito mga two months ito mga ito magkakapatid.
Ito, magkakapatid.
Yan.
Dito sa mga to, boss, same lang din ang price.
Same lang.
Yan. Ganda, oh.
Yan. Ragdoll.
Ito, may ragdoll dito si Kuya Vinz, oh.
Yan, babae yan. seven months.
Magkano rito, boss, sa ragdoll mo?
Ayan, ah, uh, twenty-five.
twenty-five thousand ragdoll. Ilang months na to, boss?
seven months.
seven months.
Babae.
Yun.
Ito, meron tayo sa baba. Oh. Ito, oh, exotic ragdoll.
Ito, exotic ragdoll. Ganda, ah.
Babae din.
Babae rin.
eighteen na lang dyan.
eighteen thousand na lang. Ganda, oh. Yan.
Ito naman, pure ragdoll yan, babae.
Ito, pure ragdoll.
three months din.
Yun, babae rin.
Oo.
Mag magkano dito, boss?
Yan, nakaraan ko dyan, twenty-five eh. Baba ko na, twenty na lang.
twenty thousand na lang. Harot, ah.
Ito.
<laughs> Ito ang isa, boss.
Ito, Siberian.
Siberian Forest Cat.
Siberian Forest.
Yan.
Babae din, three months.
Yun. Magkano to, boss?
Ah, uh, fifteen, bigay ko na lang ng G's.
Yun, fifteen. ten thousand na lang ngayon.
Oo.
Yan.
Kasi ito, exotic natin. Ay, exotic.
Ito, mga exotic.
Ah, uh, Persian. Exotic Persian.
Exotic Persian. Ilang months na to, boss?
So, ano, three months old.
three months old. Babae ito, boss?
Kaya ito, ito babae ito, lilac.
Yan. Magkano to?
Ito, yung kapatid niyang blue.
Ah, ito, ganda.
Yan o, lalaki naman to. Medyo takot lang sila, first time makalabas eh.
Lalaki. Ah.
Takot. First time makalabas.
Ah, magkano to, boss?
Ayan, six K ang isa.
six K ang isa, Exo Persian.
Yes. Ah, uh, three months.
Yan.
Going three, going.
Babae at lalaki.
Ito naman, Siamese.
Ito, Siamese. Ganda ng mata, oh.
Siamese, babae.
Ah.
seven months old.
Yun.
O, bagsak presyo, bigyan ng three five.
three five na lang, oh. seven months na.
Ganda niya, no? Choco Point, blue eye.
Konti na lang hihintayin, ano.
Mm.
Yan, seven months na. Yan. Ayan, ay, ito.
Ah, meron pa ako baba, yung American Curl ko, yung dalawang tatlong American Curl ko.
Ah, American Curl na pusa.
Dalawang, oh, dalawang malaki, isang babae.
Yun. Yun.
Bigay ko na lang yun, bagsak presyo ko na, size na lang.
six thousand na lang, American, American Curl.
Oo. From, uh, from ten K, naging six K na lang.
Yun, six K na lang bibigay ni Kuya Vinz.
Hindi ko lang nadala eh.
Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Vinz, P M nyo lang siya sa F B niya.
Yes. Yes.
Yan. Thank you, Kuya Vinz, ha.
Maraming salamat po.
Morning, kuya. <laughs> Shy type si kuya. Eto, may dala ritong American Bully si kuya, oh. Ilang months na ba to, kuya? Two months na. Yan. Ano mga gender nito? Lalaki. Pares lalaki. Magkano isa? fifteen thousand. May papel ba to, kuya?
Wala po, pero pwede po siya papapelan.
Ah, pwede siya babailan. Yon. Yan, fifteen K American Bully. Choco, tsaka Trico to, no? Tricolor, yan. Ito, ano to? Persian. Tingin nga, Persian din si kuya, oh. Yan. Laki, oh. Ilang months na to, boss? One year na. Pwede nang pang-stud, no? Magkano to? Ha? eight thousand, yan, Persian. Yan, ganda, oh, laki. Pwede nang pang-stud. Yan, eight thousand na lang. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganda, oh, laki, oh. Yun. Magkano to? Ha? eight thousand. Yan. Ayan, sa lahat ng mga gustong mag-avail kay Kuya, kontakin niyo lang siya sa number niya. Ano number mo, Kuya?
zero nine nine one, nine four three, zero nine two three po.
Si Kuya Franz. Yan. Thank you, Kuya Franz, ha.
Opo, thank you po.
Ito, may dala si ate rito na ano, Shih Tzu.
Diretso, ano, tatay niya po din.
Lalaki. Ah, tatay nito, poodle. Yan.
Nanay niya.
Nanay niya, Shih Tzu. Ilang months na to, ate?
Magwa one year na next month.
Magwa one year na, pwede na pang stud. Magkano to, ate?
three K.
three K na lang, oh. Murang-mura na, oh. Shih Tzu poodle. Yan, three K na lang.
Ginupitan ko eh.
Ah, ginro mo lang.
Ah, maganda balahibo nito. Ginupitan ko, hindi nag-buhay.
Liver nose pa, no? Yan. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail, mga boss. P M nyo lang si ate sa... Ay, kontakin nyo lang si ate sa number niya. Ano number mo, ate?
zero nine one seven, six zero two, nine two one nine.
Ah. Ayan si Ate Lay. Kontakin nyo lang siya. Murang-mura na yung aso niya. Na Shih Tzu Poodle. Thank you, Ate Lay, ha.
Thank you.
Shoutout sa mga kabataan dyan. Ah, ano ulam?
Yun. Good, mo good morning, Boss Mac.
Yan. Hi, good morning po. Update tayo sa mga papi natin.
Ito, update tayo kay Boss Mac dito sa Grotto Pet Market.
Yes po.
Yan.
Eh, update natin. Sa actually, ang update natin yung presyo lagi. Oh, yan, from twelve thousand, ten thousand na lang to.
Yan, murang-mura na to, ah.
Oh, ten thousand na lang.
Una-una na lang dito, mga boss.
Lalaki. May babae din tayo.
Ito, may babae rin na Golden Retriever. Yan. Yan. Gusto-gusto mo yan, ah.
ten thousand na lang.
<laughs> Yan, ten thousand lang.
Tapos may Pomeranian dito.
Ito, Pomeranian. Ito, malaki na.
Ah, from ten thousand, bigay ko na to ng eight thousand.
eight thousand na lang. Ito, murang-mura na, na to.
eight thousand na lang. Mukhang corgi pa to, mukhang corgi.
Una-una na lang, oh.
Babae po to, ah, eight months.
Ayun.
May anti-rabies na rin po to.
Konti na lang hihintayin. Yan.
Ito, from twelve thousand, bigay ko na lang po ng nine thousand.
Yun, nine thousand na lang. Ganda, oh.
Lalaki po, lalaki.
Pomeranian, oh. Maganda pang stud, no, boss, no?
Yes po, yes po. Yan.
Yan, bait, ah.
Yun. Ito.
Tapos to, hindi ko na bubuksan. Medyo ano eh.
Ah, sige, sige. Ito, ang ganda nito ah.
Yan yung exotic. Ayan, exotic natin, oh.
Exotic oh.
From twelve thousand, bigay ko ng nine thousand yan.
Babae ba to, boss?
Babae po.
Yun, babae pa. Magkano, boss?
nine thousand na lang, exotic.
nine thousand na lang, exotic short hair.
Yes po.
Yan.
Yung version natin doon, three five na lang.
Ito, Persian.
Yes, three five na lang.
Malaki na, three five na lang. Yan, murang-mura na to, babae pa oh.
Yes, babae pa yan. Yes po, three five na lang. Ito, yung ano natin, Maine Coon.
Ito, ano to ba? Maine Coon. Yan.
Bigay ko na lang ng twenty-three thousand yan.
twenty-five thousand. Yan, Maine Coon.
Ayan, yan.
Anong gender nito, boss?
Yung British natin, babae po.
Babae. Ito, British.
Yung British natin, bigay ko na ito ng ano, from fifteen thousand, thirteen thousand na lang.
Ayun, fifteen, thirteen thousand na lang, boss.
thirteen thousand lang.
Yun.
Ito yung ditong rare color ng ano, Siberian.
Ito, ang ganda. Yan, oh.
Arctic Cat Siberian, cream color.
Ah.
Ayan, bigay ko ng fifteen thousand yan, lalaki, eight months.
Yun, maganda pang stud.
Ayan.
Yan, four months na lang.
Yes, mga budget meal natin per ito, two five na lang, oh.
Ito, two five na lang, oh, Persian, oh. Budget meal.
Yes, two five na lang, budget meal.
Una-una na lang. Nag-iisa na lang to, boss?
Opo, naka-reserve na isa, reserve na.
Ah, dalawa. Ah, reserve na.
Opo, ayan.
Una na lang, oh. two five lang yan.
Yes, yes.
Yan.
Yan, sa mga gusto mag-avail, message ako sa page ko, Mac and Pets, ha. Kung di nyo ako ma-message sa page ko, tawagan nyo ako sa number na zero nine three two, five one six, three seven five two. Yun, maraming salamat po.
Yan, si Boss Mac. Thank you, Boss Mac, ah.
Salamat po.
Ganda ng Pomeranian ni ate, oh. <laughs> Hindi niya to binebenta. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Babae ba to, ate? Ah, lalaki. Maganda pang stud, no? Pang stud, no? Ayan. Thank you, boss, ah.
Puro po yun, personal.
Thank you, ate, ah. Ang dami niyan, kuya, ah. <laughs> Ito, oh. Anong breed to, kuya?
Persian po, personal cat po namin, naganak eh.
Ah, naganak yung pusa mo. Ang dami, ah. Ayan, oh. Magkano?
Pito nga po yun, namatay ang po guys.
Ah, yung Persian, oh. Ang dami, oh. Magkano isa, boss?
three K po, pagkalat, eh, bibigay ko two five isa eh.
two five na lang isa. Yan, Persian, oh. two five na lang isa, oh. Yan. Dami, oh. two, four, six. Yan. Dami Persian, two five lang isa. Okay, boss. Ayan, oh.
<laughs>
Yan. Gusto nung gusto maglaro, eh, no?
Makulit pag nasa bahay eh.
Ayun. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail, mga boss, kontakin niyo lang si boss sa contact number niya. Ano contact number mo, boss?
Ah, zero nine zero five, zero two eight, eight four five five. Oh, inquire lang kayo, ina-out ko na.
Ayan, si Boss Jeric. Kontakin niyo lang siya. Thank you, boss, ha.
Ah, thank you.
Morning, Boss Romnick.
Ay, good morning.
<laughs> Naka-coffee break ka, ha. <laughs> Ito, ang ganda ng dala ni Boss Romnick, oh. American Bully. Choco ba to, boss?
Oo, oh, sure.
Ganda ng katawan, ha. Ayan, ha. Pwede na to pang stud, boss, no?
Pwede na, one year and five months na siya eh.
Magkano rito, boss?
ten K na lang.
ten K na lang, oh. Pwede nang pang stud. American Bully. Yan. Etong husky mo na to, boss.
Ayan, seven K lang yan.
seven K na lang. Ano ba dyan nito, boss?
Male.
Male. Yan. Ganda. Etong French mo na to, boss.
ten K.
ten K na lang, French Bulldog.
Ayan, mga anak yun ni Elmo.
Ito, anak to ni Elmo.
Ano to, boss? Doberman?
Oo.
Yan. Gaganda ng kulay, ah. Magkano isa?
twenty.
twenty-five, twenty thousand.
Oo.
Yan, Doberman, oh. Ganda ng kulay, oh.
Mga Isabela yan, Isabela yung
Isabella color, Doberman.
Patatayuin ko na para maganda. Para maganda doon sa ano.
Yan, oh, mga Isabella na Doberman. Yan, ganda ng kulay, ah. Yan, twenty thousand ang isa, boss.
Oo.
Yan, twenty thousand.
Puro anak ni Elmo yan.
Yan, puro anak ni Elmo. Yan, Doberman. Etong French mo na to, boss. Proven na ba to?
Sampu na lang. Proven na yan.
Proven na, ten thousand. Eto ano to, boss?
All master.
Bull Mastiff. Eto, bihira to, mga boss. Magkano to, boss?
fifty lang yan, fifty.
fifteen na lang, fifteen thousand. Etong pusa mo, boss. eight K na lang. Yan, ganda.
Babae yan, babae.
Persian ba to, boss? Persian to, boss?
Ragdoll.
Ah, ragdoll. Yan. Mag- magkano, boss?
eight K.
eight K na lang, ragdoll, babae pa. eight months na, four months na lang, ah. Yan, oh, mura na to. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Romnick.
Ah, meron pa akong chow chow sa bahay, ano. Ah, one year and three months siya.
Ayun, one year and three months, yan.
Tsaka meron pa akong Alaskan Malamute din.
Yun, may Alaskan Malamute pa. Ayan, update lang kayo sa F B ni Boss Romnick.
Oo.
Yan. Thank you, Boss Romnick, ah.
Thank you, thank you.
Morning, Boss Rodman.
Tama ko, Idol Jake.
Kamusta ang buhay, boy, boss?
Okay lang, presko, sweet pa rin.
<laughs> Ayan, update tayo kay Boss Rodman.
Eto, meron tayo. Nakadalawa na tayo, Idol.
Yun. Tindi, ang ganda nito, ah.
Pure white yan, Idol, babae.
Pure white, oh.
Opo, Princess type, oh.
Solid, oh. Magkano to, boss?
six five na lang to.
six five na lang, oh.
Oo, mura-mura lang, oh.
Ang ganda, oh.
May bakuna pa, oh.
Baba, babae ba to, boss?
Babae pa.
Babae pa, oh.
Oh.
six five na lang kay Boss Rodman.
Ito yung poodle natin.
Eto, Poodle, Choco.
Opo, four months. Choco, ayun, oh.
Yan. Lalaki ba to, boss?
Opo, eight five na lang to, kuya.
eight five na lang, oh.
Oh.
Una-una na lang dito, oh. Choco pa.
Oh, na na lang, oh, choco pa.
Yan.
Ito yung tricolor natin, five five lang to.
Tapos ito, tricolor na Shih Tzu. Yun. Magkano isa, Boss Rodman?
Female, male.
Oh. Magkano?
five five na lang po.
five five na lang isa. Ang cute.
Mabilisan lang.
Mabilisan lang kay Boss Rodman.
Tapos pakita ko lang sa kanila yung kasi ko sa bahay.
Yun.
Hindi ko lang nadala, male. Yon. Ito, idol, oh.
Yun.
Two months mahigit.
Ano to, boss? Husky?
Male. Opo, husky pure white.
Ah.
eight five na lang to, kuya.
eight five na lang, pure white.
Mabilisan lang, may bakuna.
Yun, may bakuna na, alaga na lang.
Alaga na lang.
Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Rodman, kontakin nyo lang siya sa contact number niya.
Maraming, maraming maraming salamat sa inyo, Idol Jake. Huwag lang ako lokohin. Ayun na, <laughs> oh.
<laughs> Ayan, si Boss Rodman.
Oh. Magkita na lang tayo sa S M Grand Monumento.
Ayan. Yun. Thank you, Boss Rodman, ha.
God bless po. Thank you po.
Morning, Boss Jay.
Morning!
Eto, may dala rito si Boss Jay. Oh, ang, ang cute, oh.
Ah, mga Shih Tzu.
Shih Tzu, oh. Mag, ilang months na to?
Ito po, ano, ah, ito kasi magkakasamang liter to.
Ah, magkakasama.
Ito, iba na siya.
Eto, nakabukod.
Oo, ito na lang naiwan sa liter niya eh.
Ah.
Male, ah, two months.
Ah.
No vaccine, may deworm.
Ah.
Ah, bigay natin, boss, hanggang four five or may bawas pa yan.
Four. Hanggang four five.
Ah, kahit hanggang four K, bigay natin four K.
Yan. Ayun, four K. Hanggang four K daw mga boss. Oh, una-una na lang dito. Ganda, quality.
Kasi ito, boss. Ito, pango-pango, oh.
Ah.
Mga pango.
Eto, mga pango. Yan.
Ah, quality rin yung mga yan.
<laughs> Yan, gaganda, oh. Magkano naman dito, Boss Jeff?
Ito naman, boss, ah, magti three months old, may dalawang vaccine, may tatlong deworm.
Ah. Ah. Ah.
Bigay natin ng six K sa lalaki, ay sa babae.
Ah.
Tapos five five sa lalaki.
Yun, five five sa lalaki.
Ah, tulad pa rin ng dati.
Yun. Magkapatid ba yan, Boss Jay?
Magkakapatid yan, boss. Isang female na lang naiiwan eh, yung black.
Ayun. Ah, isa na lang ang female.
Oo.
Ayun.
Ito, both male to eh.
Parehas. Ito, parehas male.
Ito ang ano, ah, ito ang female natin.
Ah, ito, ito na, nag-iisa na lang yung female.
Ito na lang nag-iisang female. Compact size yan, mga bossing.
Yan, ganda. Ayan, six K to, boss.
six K.
Yan, babae, six K.
Pero may bawas pa naman yan. May bawas pa yan.
Princess type.
Oo.
Yan, may bawas pa naman yan. Ito yung lalaki.
May bawas pa yan.
Ito lalaki yung isa, boss.
Ito yung isa pang lalaki natin na black. As you can see, puta, ma mahal yan.
Ayan, princess type din.
Maharot yung mga
Maharot. Yan, makulit. Yan, oh. Pangong-pango, oh.
pango yan.
Yan.
Quality.
Wala pusa ngayon, boss?
Wala, boss. Yung huling pusa natin.
<laughs> Sold na.
Yun na si Garfield.
Ah.
Nasold nung last last week, kaya hindi ako nakapagpunta sa Bocaue.
Wow, eh, ayun.
Pagod.
<laughs>
Dineliver ko, boss. General Trias Cavite.
Ba, layo ah.
Ayaw magpa-mention ni bossing na bumili. Pero shoutout sa'yo, boss.
Ayun.
Pinangregalo sa girlfriend.
Ba, matindi ah.
Oo.
Jackpot yung girlfriend niya, no?
Oo.
<laughs> Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jay, kontakin niyo lang siya sa number niya.
Ah, ah, number ko pala is zero nine three six, nine seven eight, four two two zero. Tulad pa rin ng dati, free delivery natin within the vicinity ng area ko.
Yun.
Caloocan South or nearby areas, pwede natin deliver ng free yan.
Sige, Boss Jay, ah.
Thank you, thank you.
Morning, Kuya Meng.
Morning, Kuya Jake. Meron po tayong Dachshund long coat.
Ganda niya dala mo na yun, ah. Yun, dito tayo. Ayan. Dahil siya na long coat.
Oo, babae po. Two months sigit.
Yun. Magkano yan, kuya?
Size po, may bawas pa.
Yun, six thousand. May bawas pa yan.
Ah, may bawas pa yan.
Ganda. Ito, gaganda, ah.
May Shih Tzu po tayo. Flat face po yan.
Shih Tzu.
Oo.
Black.
Oo.
Magkano isa rito, Kuya Meng?
six thousand po, babae.
Yan, six thousand. Babae pa yan.
Ah, may vaccine po yan.
Parehas black.
May bawas pa rin yan. Iba yung pagka-black nyo.
Yun, may bawas pa.
Oo, oh, nagchochoko.
Nagba-brown siya, no? Yun, nagcho-choco.
Ito po, may mura tayong Shih Tzu.
Ito, murang Shih Tzu.
four five, lima lang po.
Ayan. four five na lang isa.
Ah, four five, lima.
Ang ganda ng kulay.
Ah, ito lalaki, four five.
Yan. Ito.
Babae ito, lima.
five thousand, babae.
Ah, may bawas pa po yan.
Yan. May bawas pa kay Kuya Meng. Yan. P M lang kayo kay Kuya Meng. Ito, ang ganda na ito ha.
Ito, chocolate.
Choco, oh.
Magpo four months.
Ah.
siyete.
seven thousand, lalaki.
Lalaki po.
Ito, maganda pang stand.
Ah. Ah.
Yan. Ito, pag.
Pag, three months.
Isa na lang, Kuya Meng, no?
Ah, babae.
Yan, una-una na lang dito.
quinse. quinse.
fifteen thousand. Ilang months na to, Kuya Meng?
Ah. Tatlong buwan.
Tatlong buwan na. Yan, cute, oh.
Ito, may pusa tayo. Baka magustuhan nila.
Ayun, may pusa rin si Kuya Meng. Laki na, oh.
Ah. Seven months. Lalaki.
Yan. Magkano to, Kuya Meng?
Tempo.
ten thousand.
Seven months.
Yan, laki niya, no? Seven months na.
Ah. Ah.
Lalaki ba to, Kuya Meng?
Ah, lalaki. Seven months.
Yan, lalaki. Ganda, oh.
Ah. Ito, lalaki rin. Two months sigit.
Ito, two months na mahigit.
Exo Persian, four thousand.
Magkano to? four thousand.
Ah.
Ito, thousand.
ten thousand, may bawas pa.
May bawas pa. Yan, eight months na.
Ah.
Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Meng, P M nyo lang si Kuya Meng.
Ah. P M nyo lang po ako, Meng Malyari Sepi po.
Thank you, Kuya Meng, ha.
Ah, salamat po kay Jake.
Morning, Boss John.
Good morning po.
Ito, update tayo kay Boss John dito sa Grotto Pet Market. Yan.
Ito, mga bully rin natin.
Ito.
Bully pa din ang ating mga bago.
Ito, mga American Bully. Yan.
Mga bago natin bully.
Ilang months na to, boss?
Going five months si sixteen.
Ayun, going five months na, malaki na.
Nakakrap.
Yan, nakakrap pa.
Quality, oh.
Yan, magkano to, boss?
Lalaki. twenty-five.
twenty-five K, lalaki. American Bully. Ito, ganda, oh. Blue.
twenty-five din.
twenty, kapatid, twenty-five K.
Kapatid niya.
Yan.
Ito, nakuha na to. Kukunin to mamaya.
Ito, ang ganda na ito, ah.
twenty-five din. Nakuha yan.
Solid, oh.
Mamaya kukunin na yan.
Sold na. Itong Merle mo, fifteen months.
Eh, may babae tayo, fifteen months. Pagdating na isang beses.
Yan. Merle.
Ay, twenty-five din.
twenty-five K din.
twenty-five. English Bulldog natin.
Yan, ganda. Ito, English Bulldog.
six months, going seven months, may papel.
Ah.
Bigay ko ng twenty-five. Lalaki.
twenty-five K. Yan, lalaki.
Lalaki yan.
Yan.
Ito si Music. Music.
Ito, oh. Ayos, ah.
Music.
Magkano to, boss?
forty-five naman.
forty-five K.
Yan.
Babae ba to, boss?
Babae.
Babae.
Naglalandi yan ngayon.
Naglalandi na, papaistad na lang. Yan.
Bali, paliwanag ko lang mga bossing, mga ma'am. Nag-anak na to. Pero proven, ah, walo ang anak.
Walo ang anak ba?
Ngayon, naglalandi na.
Matindi, ah. Solid to, ah.
Yan.
Magandang gawin breeder talaga, no?
Tiga, buhay lahat yan.
Yan.
Eh, anak niya, oh.
forty-five K. Ah, ito ang anak niya. Ruby na, oh. Magkano to, boss?
twenty-five din. May cherry eye lang. Madali lang naman yan.
Ayun, twenty-five K.
Madali.
Yan. Eh.
Negotiable pa yung mga puppy natin dito. At meron pa tayong bully sa bahay, yung Merl na bahay ay na lalaki.
Yun. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss John, P M nyo lang siya.
Tapos pwede kayo sa akin pumili, Paris, pwede din. Bibigyan ko kayo ng mas magandang deal sa Paris.
Yun. Thank you, Boss John John, ha.
Thank you.
Salamat. Morning, Ate Virgie. Ito si Ate Virgie, may dala siya rito mga...
Kaya salamat po nakabenta ako nung nakaraan nung nag-vlog po kayo.
Ayun, shoutout sa nakabili kay Ate Virgie.
Belgian Labrador nakabenta po ako. Binigay ko Salamat po sa inyo, sa mga bumili.
Ayun, ayos. Yun, thank you po sa inyo. Yan. Etong po sana to, Ate Virgie. Ano to, Persian?
Persian po. Ganda po yan.
Lalaki. Ay, lalaki.
Lalaki po, lalaki po.
Ilang months na to, Ate Virgie?
One year.
One year na. Ang ganda.
Opo.
Magkano to, Ate Virgie?
Maganda po yan. Bigay ko na lang yan four five.
four five na lang.
Negotiable pa yan, may discount.
Ayun, negotiable pa, may discount.
Opo.
Yun. Eto, Ate Virgie, ano to?
Ah, cross siya ng Aspin.
Ah.
Aspin Labrador siya, mga crossbreed.
Ayun, Aspin Labrador.
Oh, one five lang po siya.
one five na lang. Yan. Murang-mura na to, ah, Aspin Labrador, oh. Eto, Ate Virgie, ano to?
Ito naman, mga, ano, Sharpin siya.
Ayun.
Sharpin Lab.
Ay, Sharpei Lab.
Be, oh, Belgian Labrador.
Yan. Magkano dyan?
Ito, Bel ah, Beagle Aspin.
Beagle As Aspin.
Oh, one five na lang din.
one five na lang din. Ito, murang-mura na kay Ate Virgie, oh.
Para mag-bargain lang po kung makakuha yung mga buyer na mura.
Yun. Yun, murang-mura. one five lang.
Ito, Persian po siya.
Ito, Persian. Babae ito, Ate Virgie.
Apo, seven, baba, lalaki po.
Lalaki.
five thousand.
five thousand. Ilang months na?
Ah, five months.
five thousand. Yan. five months na. Lalaki. Yan. Itong isa na to. Itong isa na to, Ate Virgie. Ito.
Peach yung white.
Ah.
Ano, ah, bigay ko na lang siya ng dalawang libo. Yung isa, one thousand.
Dalawang libo doon sa white. Yung isa, one thousand.
Oo.
Yan, mura-mura na to kay Ate Virgie, oh.
Marami akong mura doon sa kabila.
Yan. Ayun, sa kabila. Yan.
Araw-araw bukas ako sa grotto.
Yun.
Everyday nandito ako sa Senior Pedro sa kabila.
Ah, sa malapit sa Senior Pedro. Everyday naman nandito si Ate Virgie.
Salamat sa inyo. Opo, everyday ako.
Yan. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Virgie, kontakin nyo lang siya sa number niya.
Salamat sa inyo. Ah, zero nine nine five seven seven one three four zero eight. Ang Facebook ko, Virgie M. De Vera. Walang ay yung Virgie, ah. Salamat sa mga bumibili sa grotto. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye.
Yun. Thank you, Ate Virgie, ha.
Ah, God bless.
Good morning, boss.
Morning po.
Ito, may dala rito si boss na ano, oh.
Ito, meron po tayong chow chow rito.
Chow chow. Laki, ah.
Isang taon pa lang po mahigit to.
Isang taon pa lang mahigit. Yan. Ganda, ah.
Ano po siya, bear type?
Bear type. Lalaki ba to, boss?
Opo, lalaki.
Lalaki. Maganda pang stud, no?
Opo, opo.
Yan. Magkano to, boss?
Ang asking ko po rito, ano, uh, twelve K negotiable.
twelve K, negotiable pa.
Opo.
Yun. Chow chow.
Ah, halika rito.
Laki, no?
Tapos, eto po, may bully po tayo rito.
Ah.
Lilac.
Lilac na bully.
Female.
Ito tayo, boss. Female.
Opo.
Yan.
Asking ko po sa kanya, eleven K.
eleven K.
eleven K po.
Yun. Female na American Bully.
Opo.
Yun. Ito.
Tapos, etong uh, back-to-back bully natin, going five months na po to.
Ah.
Asking ko naman po rito, ano, sixteen.
sixteen thousand.
Opo.
Yan. Siberian Husky.
Opo. Lahat naman po yan negotiable.
Yun. Lahat yan, negotiable pa kay boss.
Opo.
Dito nga tayo, boss.
Tsaka kung may naghahanap po ng ano, na ano, exotic na bully, tsaka mga Corgi, meron po kay ano, kay Ate Rose Pet Shop. Diyan lang po sila sa Batasan.
Ayun. Ay, wala si Ate Rose ngayon, boss. Ayan. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay boss, T M nyo lang siya sa Paris.
Paris Pet World po, tsaka Ate Rose Pet Shop po.
Ayun. Thank you, boss, ha.
Maraming salamat din po, sir.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!